Ang isa sa pupuntuan ko ngayon, itong four Ps. Alam niyo ba yung four Ps na yun? Kwento-kwento, pero lahat may katotohanan. Mayroon ako na interview sa isang island province na accidentally kwento niya lang pero hindi niya alam, nagkukulik ako ng information. Naikwento niya sa akin, alam mo sir, dati-dati maraming kamunting kahoy sa kabundukan, maraming mga tanim. Pero ngayon wala na sir. Bakit? Ayun, nag-aantay na lang sila ng four Ps. Hindi na sila nagsasaka. So, ang laki pala ng epekto. Hindi lang naubos yung gobyerno sa mga tamad na Pilipino, naging, naging epekto pa doon sa agriculture natin, wala na nagsasaka, wala na nagtatanim. Kasi, ang iba, siyempre nagtatanim, umaasa lang ng seven thousand, nine thousand pag nagtanim sila. Ngayon, ibinigyan ng gobyerno, ay, tinamad na. So, mali, mali talaga. Mali-mali talaga yung ginawa ng gobyerno na four Ps. Ako, sa, ang iba sabi, alisin. Ako hindi naman dapat alisin kasi kawawa naman yung Pilipino. Pero yung mga tumatanggap ng four Ps, dapat bibigyan sila ng trabaho. Kung halimbawa mayroon silang five thousand, gawin natin sampung libo. Ano ba naman yung dagdag natin sa sampung libo, pero may trabaho sila. Dapat bigyan sila ng trabaho. Tingnan sa barangay, tingnan ng D S W D kung anong magbigay na trabaho. Ang dami kayang gawin sa lansangan. Ha? Kung lalaki, augmentation sa tanod. O augmentation sa cleanliness sa area. Pag babae, oh, maglinis. Hindi katulad yung nakikita ko dito. Ha? Naglinis-linisan, umiikot, dami nila. Parang niloloko lang nila yung gobyerno. Nagwalis-walis. Sabi ko nga, minsan nakakatapat ako. Nagawalis sa harap namin. Huwag niyong agawin yung trabaho ng mga bawat bahay. Inaagawan niyo ako ng trabaho, ninawalan ako ng exercise. Huwag niyo nang walisin yan sa harapan kasi mabuti kung araw-araw kayo nagwawalis. Isa isang buwan, nakiisang buwan lang kayo makita. Di ibig sabihin, twenty-nine days, marumi ang lansangan. Kasi isang beses lang kayo makita sa isang buwan para lang tumanggap ng ayuda. Mali. Dapat ang gagawin ng D S W D o ng barangay, mag-recommend na bawat area ito, taga rito ka, ilang kayo is mayroon kayo isang daan dyan, inyong area yan, mag-usap na kayo kung sino yung araw-araw magtrabaho, magwawalis.
Pero ako hindi ako mapayag na walis yung harapan ko. Ano yung kami? Inutil na hindi kami marunong maglinis. Parang mali eh. Sabi ko, hindi dapat kayo magwalis sa may mga tapat-tapat. Doon kayo sa mga open area na walang nagmamay-ari kung hindi ang barangay. Doon ang walisin nyo. Kaya nakakabwisit din. Sino nakakabwisit? Hindi nagwawalis na nakakabwisit. Yung namumuno sa kanila. Kung sino man umahawak sa kanila, yun ang nakakabwisit, sarap tigpasin. Hindi, hindi ko sinisisi yung mga nagwawalis kasi susunod lang naman kung anong iuutos natin eh. O na, namumuno, kung sino man namumuno. So mali. Ha? Mali. Tingnan mo, marami akong beses sa Mindanao, sa Bisaya na mapunta ako. Ganun rin ang narinig ko. Dapat itigil na yung four Ps na yan. Sabi ko, hindi dapat tanggalin yan. Bigyan sila ng trabaho. So yung mga limbawa ko. Kasi tinutura natin ang katamaran. Ang Pilipino, nag-aantay lang ng four Ps. Ang iba nga tumatanggap pero nag-aantay, nagsusugal lang naman. Antay, antay ayuda, after ayuda, magsusugal. I'm sorry ha, kung sino man makarinig ng mga kaibigan ko, totoo yung sinasabi ko. Hindi para sa inyo yan, pangkalatang Pilipino at lalo na sa gobyerno ng mga inutil. Sabi ko, bakit nasabi ko inutil? nineteen, uh, sixty-three years old na ako. Wala pa akong Pilipino o mayroon man ako iilan lang na talagang may advokasya sa buhay, na paglingkuran ang bayan. Iilan lang yung nakikita ko. So pakinggan nyo yung aking isang uh, na research. Katotohanan yung kanyang mga sinasabi. Pakinggan ninyo yon. Sana magkaroon kayo ng komento. I-share ninyo and subscribe and like para makarating sa kinaukulan at para sa mga tatamaan pa. Salamat, pakinggan nyo.
Kung masasabi mo, may, may pera talaga sa Pilipinas, paano mo ma-justify na meron pa rin mga mahihirap na mga tao?
Marami lang talagang taong tamad. Tapos, ginagawang tamad. May four Ps tayo sa government. Bakit binibigyan ng pera yung mga taong hindi nagtatrabaho? May tao ka, sweldohan mo, pero hindi mo, o kahit wala kang gawin, bibigyan kita. Magtatrabaho ba yan? Masyado natin binibida for the poor, mga slogan ng politiko, lagi for the poor, for the poor, for the poor.
Mm.
Eh, bakit hindi ang, ang ayusin yung mga nagtatrabaho? Bakit hindi lagyan ng mga benefit na dagdag yung mga nagtatrabaho maayos para yung mahihirap, mamomotivate na ayusin ko buhay ko para maging katulad din nila ako. Eh laging yung mahirap, binibigyan ng bahay, binibigyan libreng tirahan.
Mm.
Eh, imbis yung nagtatrabaho sana ang bigyan na lang, eh ngayon, lalo yung mahirap, magiging mahirap na lang ako.
Mm.
Inaalagaan pa ako ng politiko, binibigyan ako ng mga ganitong benefit, ganitong, yun. Ganun siya.
So, ibig sabihin nun, Tutol ka sa ganong strategy ng gobyerno?
Paano matututo ang isang tao kung ibibaby mo? Di ba parang ako, may anak ako.
Sa bagay.
Anak ko pag nadapa, oh, stand up. Yung, yung noon na magulang, ay, ko kawawa, kawawa, ganun. Ako hindi, pag kadapa, tayo. Hindi matututo ang isang tao kung ibibaby mo.
Kung masasabi mo, may, may pera talaga sa Pilipinas, paano mo ma-justify